Quirino Province Governor Dakila Carlo Cua nasa ating linya. Siya po ang Pangulo ng Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP. Governor, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Joel, at sa kaibigan ko si Weng, magandang umaga.
Gob, nagsagawa na ba kayo ng, ano ba tawag doon, Weng?
Good morning po. Mm.
Parang listahan among your members na meron dito sa lugar ko na substandard na flood control project o di man ghost project?
Mm. Yes. Yes.
Meron na bang ganun listahan ng ULAP, Governor?
Magandang idea <laughs> yan, Joel. In fact, may pailan-ilan na akong mga kasamahan na yun, nakikipag-marites sa amin na dito sa akin, ganito, dito, ganyan.
<laughs> Opo.
Mhm.
So, maganda nga hingin na kung gusto nilang gawing official, eh, isubmit sa atin at isubmit natin sa mga nag-iimbestiga.
So ngayon wala pang ganong klase ng listahan pero plano niyong gumawa ng
Ano po? Walang official. Wala. Maraming marites.
ganong klase ng listahan.
<laughs> Opo, para makatulong din sa ating Pangulo at lilinis siya ng mga ranggo, di at least mabigyan siya ng information for investigation.
Hmm.
Meron ng mga gobernador meron mga hugot dahil gagaya dito sa Mindoro, Weng.
Mm.
'Di ba?
Kasi yung, 'di ba sa nakausap po namin yung League
Oo nga.
Oo.
of Cities, si Mayor Zamora, 'di ba, ng San Juan, ang kanilang presidente.
Oo.
Sa mga lungsod, ang kanilang sentimiento, hindi rin po sila nakukonsulta ng DPWH.
Nasasabihan. Oo.
Kahit pa ito ay congressional insertion o kaya naman inasanap na proyekto. Kayo po sa hanay ng mga gobernador, kayo po ba ay nakukonsulta man lang ng DPWH?
Opo. Yun ay hindi officially nangyayari.
Mhm.
In my case, nagagawa akong makipag-ugnayan sa DPWH District Office dahil yung aking may bahay ang congresswoman.
Mhm.
So pinapahintulutan niya makipag-ugnayan ako.
Mhm. Mm.
Mm-hmm.
Pero in many cases, hindi talaga na nagkakaroon ng formal engagement ang governor sa mga DPWH.
Okay. Personally dyan sa Quirino, Gob, meron ba kayong ano dyan? Binisita nyo na ba yung mga flood control projects po dyan?
Flood control projects niya dyan.
Kung meron man at kung meron din, eh, baka may ghost project po dyan.
Mm.
To your knowledge, meron bang ganon, Governor?
Nung nagsalita ang Pangulo sa SONA, agad ko pong tinawagan ng aming district office, ang district engineer, at ni-request ko na siya sa atin niya mabuti kung kamusta, ilan ang mga naging flood control kung meron man at kamusta ang implementation, may ghost ba dyan dahil mismo inspectin natin kung anong nangyayari.
Mhm.
So, kasalukuyan na inspection na aking inspection team, informal to, no? Hindi to yung regular inspection team.
Mm.
So far, ang report sa akin naman ng district engineer ay okay naman lahat.
Mhm.
No? So everything is implemented, hindi natin pinapabayaan na magkaroon ng ghost project sa ating distrito, sa ating probinsya.
Accounted for lahat, walang ghost project, pero yung quality po, substandard or standard?
And walang ghost project, so accounted lahat, so walang ghost project.
Mhm.
Yung quality, according to our district engineer, all above board, sabi niya.
Mhm.
But siyempre, I will take a second look. <laughs>
Mhm.
Yun. Oo, kasi mahirap yung tanggap lang tayo ng tanggap na salita ng district engineer, baka naman sa likuran nyo ay ibang nangyayari.
Mhm.
Oo naman, although ang ating district engineer so far, wala naman akong mabilang na bad record so far ha.
Mm. Mm.
So, pero ganun pa rin, dahil ito ay special situation,
Mm.
Mm.
I want to personally inspect.
Oo nga,
Gusto ko
Mhm, mhm.
oo.
makita talaga.
Tsaka inspection na rin, mag-inspection na rin kayo sa garahe ng inyong mga district engineer.
Oo, iba na yun. Oo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Pwede bang gawin yan ni Governor?
Baka may sports car ba?
<laughs> Lifestyle check
Maghahanap ba
Oo, may mga sports car
daw.
tayong sports car dyan?
eh. Oo, ang dami daw mga sports car.
<laughs>
Opo. Siguro malaman na rin natin kasi napag-uusapan po yung ano eh, yung pagtutok po ng local government officials doon po sa pagbalangkas ng budget. Conforme ba kayo doon?
Opo.
Kasi parang
O kailangan daw imbitahan na kayo sa budget deliberation.
imbitahan ng LGU eh. Oh.
Para halimbawa may nababanggit na DPWH project do sa kanilang hearing, ay dapat alam niyo po yun.
Opo. Oo, alam ni Ate Weng to na bihira may invite ang local officials sa budget hearing eh.
Totoo yun. Mm.
Pero ang nangyayari kasi talaga, yun nga, although karamihan ng national government agency projects ay eventually tina-turn over sa local government, kasi karamihan dyan dapat may mag-care and maintenance afterwards, no? For example, gumawa sila ng provincial road. Ito-turn over yan after sa provincial government kasi kami naman ang magme-maintain ng kalsadang tinayo ng DPWH.
Mm.
Many projects are that way. I just don't know for sure. Pinapa-research ko kung ang flood control, kanino tina-turn over?
Mhm.
Sa probinsya ba o sa munisipyo ba or sa iba ba? Or baka sila pa rin kasi sila ang nagme-maintain. Hindi ako sure kung DPWH yun.
Mhm.
But in any case, ang magandang nasabi nyo, sana naman doon sa identification, eh, masangguni ang local government sa pag-identify ng project.
Mhm.
Kasi nakakataka eh, no?
Mm.
Halimbawa, sa isang bayan natin dito sa ating probinsya mismo, yung mayor nag-request ng mga flood control project. Nagpapirma ng mga request sa mga barangay, mismong araw pa ng SONA.
Mhm.
Tapos, umabot sa akin ang balita, sabi ko, sa lahat ng kailangan ng bayang ito, yun ang priority niya.
Mhm.
Daang milyon ang papapirma niyang request ng flood control projects. Hindi ba siya nangangailangan ng kalsada, ng tulay, ng mga
Mhm.
Ah.
classroom, ng mga ospital?
So parang red flag na sa inyo 'yon,
Bakit ganun?
Sino daw po yung nagpapirma nun, Governor?
Governor.
Eh, hindi ko muna papangalanan, pero isang mayor dun sa aming bayan.
Aha, mhm, mhm.
Oh, wow.
Tapos ang kumakalat pa sa aming balita, eh, nabili na daw yung mga proyektong yun ng isang malapit sa kanyang kontraktor.
Hmm.
So sabi ko, bakit ganun? Bakit napapamalita na ang kontraktor ang bumibili ng proyekto, whether it's DPWH or DBM o kung kanino nila binili, bakit sila ang nag-identify at nagdadala ng proyekto?
Mhm. Ibig sabihin, hindi pa na-identify yung project, ni wala pang design, ni wala pang bidding, pero nabili na yung project?
Hindi tama yun eh. Oo. I guess so. Ganun ang lumalabas kasi i-identify pa lang ng barangay eh.
Ay.
Parang may pondo na nakalagay doon.
Oo.
Tapos, may nagmamay-ari ng contractor siguro, as I assume.
Mhm.
And then, later on, pag ni-request ng isang opisyal, eh, ibababa nila.
Hmm.
So yun
Oh, wow. Okay.
Nakompronta niyo po yung mayor?
ang ano eh. Ano?
Nakausap niyo na ba yung mayor?
Natanong niyo po yung mayor?
Hindi pa.
Mhm.
Hindi pa.
Mhm.
Okay.
Yan ay report sa akin ng mga on the ground.
Mm.
Kamusta naman ang ano diyan, ang baha diyan sa bayan na yan? Talaga bang binabaha ang bayan na yan?
Actually, kami, tinatamaan kami ng maraming bagyo, pero very resilient naman ang aming waterways, no? Kasi Cagayan River starts from Quirino Province eh.
Opo.
So talaga namang hindi ka mabibiglang may projects na flood control kung kinakailangan. Pero hindi naman doon sa mga lugar na na-identify niya ang mga flood prone as I know.
So may mga flood prone kayo diyan, Governor, na lugar diyan sa Quirino.
Reported by kung ilan. Yes, pagka may mga lugar na pagka bumabagyo, eh talagang nililikas yung mga residente dahil sa tabi ng ilog, mabilis umangat ng tubig.
Mhm.
So meron naman, kaya lang sa dinami-dami ng pangangailangan ng bayan, ang magtataka ka, bakit yun ang hiningi ng mayor na 500 billion?
Anong tingin niyo dapat hiningi niya? Anong pangunahing pangangailangan ng bayan niya dapat na hiningi niya ng pondo?
Well, kung ako, Ang hinihingi ko para sa kanyang bayan ay ospital.
Mm.
Ospital na papakinabangan ng ating mga pasyente.
Mhm.
Pangunahin yon. Humihingi rin ako ng food terminal para sa kanyang bayan din.
Mhm.
Pangatlo, further kong aayusin ang mga farm-to-market roads para lalong bumilis ang paglabas ng produkto doon.
Mhm.
Kung kailangan man ng flood control, hindi ako hingi ng daang milyon para sa flood control para sa isang bayan.
Mm.
Meron ba kayong figure?
Kung hindi naman bahain eh. Kung hindi naman flood prone eh, bakit yun ang priority?
Oo. Tsaka anong figure ang hiningi? Magkanong figure, Gov? Without
Ay, hindi pa kasi official yung reports eh.
Oo.
Hintayin ko na lang para mas
Apo. O, sige po.
Pero basta hundreds of millions ang pinag-uusapan, Mayor.
matibay tayo. Oo.
Ay, Governor.
Oo.
Okay.
Oo, ganun eh.
Magkakaroon po ba ng official na pahayag ang buong league, ang ULAP mismo, para dito sa issue po ng flood control? Kasi yung League of Cities meron eh. Para bang nagkakaisang posisyon ng lahat po ng mga liga ng mga gobernador or local authorities of the Philippines para mas strong yung paninindigan niyo dito sa issue ng kailangan konsultahin niyo naman kami.
Oo.
Huwag niyo kaming deadmahin kasi kami yung apektado ng inyong mga proyekto.
Oo. Correct. Tama yan.
Mm.
Magkakaroon yan. Siyempre, hinahayaan natin mauna yung ating mga member leagues, no? Yung League of Cities, League of Provinces.
Mm.
Usually, nahuhuli ang ULAP.
Mm.
Nakapang final. Para naman, kompleto na lahat bago tayo maglabas ng statement.
Opo. Okay. Ila-lifestyle check daw po kayong lahat.
So, ganun usually. Nauuna sila.
Ila lifestyle check?
Okay lang.
Okay lang.
Dapat naman talaga eh. Dapat naman po talaga makita natin kung sino ang nang-aabuso ng bayan at sino ang nagsisilbi ng tunay.
Okay.
Okay, lahat po yun ha.
Welcome po yun sa atin.
Sweeping yun ha. Mm-mm.
Okay.
Oo, sweeping. Eh, siyempre, hindi mo naman maiwasan. Meron mga kasamahan tayo na talagang may negosyong maayos, na talaga namang may karapatan na may konting naipundar.
Mm-mm.
Pero in any case, eh, dapat maging simple pa rin ng konti.
Mm-mm. Yun, alright.
Alright. Gov, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Sir, thank you. Good morning.
Thank you, ha. Salamat.
Regards daw, sabi ni Ma'am Marichu.
Ayan.
Ay, oo, kamusta rin po.
Good morning po. Good morning.
Maraming, maraming salamat ha.
Thank you, Gov. Ingat, ingat.
Thank you, sir. Thank you.
Ingat po.
Sabi ko sa'yo, may pera sa bahay.
Di ba? Hindi na sa basura ngayon.
<laughs>
<laughs>